Nasa sa inyo lang yon. Ba't ko kayo pipilitin kung ayaw nyo? Kung ayaw ng tao, hindi ko kayo pipilitin sa matang tay. Ah, ano yung tay? Saan punta, tay?
Naghanap akong gamot ako, bibili ako pang maintenance ko ako.
Ah, gamot.
Boss, okay ako, boss.
Ay, hindi masakit katawan mo?
Okay na okay ako. Masigla ako. Tingnan mo. Oh, hindi masakit katawan ko. Okay ako.
O tara, pasakitin natin yan.
Oy, oy, boss, boss, wait lang.
Ina mo.
Wait lang, masyado ka agresibo, <laughs> boss.
Hayop ka talaga.
Recliner.
Boss.
Para siyang tumba-tumba.
Oh, tumba-tumba, boss. Sino, boss? Oh, 18,000 lang yan, boss, oh.
Magkano siya, boss? 18,000. Ah, okay, boss, ah.
Oo, eh, pag pinatumba kita, magkano lang ulo mo?
Uy.
5,000 lang, loko.
Oy, boss, boss, wait lang, boss.
Ha?
Ay, grabe naman kasi.
Boss, itong ano, pinakabago namin labas, boss.
Ay, di ko kailangan yan, boss. Eh, napakapawisin kong tao. Kahit nga naliligo ako, boss, may nagpapawisan ako eh. Gusto mo, papawis tayo.
Ano yung... O tara.
Ay, hindi, boss. <laughs> Joke lang, joke lang. Ito na. Hindi ka na mabiro.
Hindi ka.
Okay, ikaw na.
Mag-ano, boss, boss, hindi pa lang ako nakapagpakilala sa inyo, boss.
Oh, ano ba lang pangalan, boss?
Si Atan, boss, si Atan.
Atan?
Oo.
<laughs> Nice to meet you. Pangit pangalan mo.
Oh, boss. Sales, ano?
<laughs> Eh, booking na, baka papalabasin mo ako, di-deliver mo, hindi mo alam kung saan ako.
Alam ko yun, alam ko bahay mo, alam ko bahay ni mo.
Ha? Alam mo yung bahay ko? Eh, paano mo nalaman, boss?
Oo.
<laughs> Oy!
Ah!
Pwede, boss, patingin nga ako, boss, ng jacket niya.
Ah, tatry mo?
Oo, oh, tatry ko, boss.
Ano, mag-apply ka dito?
Hindi naman, boss, kasi parang saan yung pinagawa tong gantong jacket?
Maganda yung boss.
Boss!
<laughs> Boss! Burger sa akin. Nay! Labog ka! Gusto ko lang po malaman yung lahat na ang Zion Philippines ang pinakamagandang massage chair sa buong mundo. Number 1 po kami dito. Kaya gusto ko lang po ipang ano sa...
Mento, buhangin, at mga pako.
Ay! Uy, uy, uy! Saan ka pumunta?
May pinapabili siya kay si Foreman doon, no?
Hindi, bumili ka ng massage chair.
Hindi namin kailangan yan. Nakakabili ako ni Foreman.
Massage chair ang bili mo.
Gago.
Massage chair. Yan, yan. <laughs> Uy! Yan, upo, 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 yan. Yan. Ito, walang pilitan to. Nasa sa inyo lang yon. Ba't ko kayo pipilitin kung ayaw nyo? Kung ayaw ng tao, hindi ko kayo pipilitin sa matang tay. Ah, ano yung tay? Saan punta, tay?
Naghanap akong gamot ako, bibili ako pang maintenance ko ako.
Ah, gamot. Dito na lang tayo, mag-massage chair ka na lang. Makakatulong sa ito.
Apo, doon ba yun ako ah?
Ito, dito. Ang massage chair.
Totoo ba?
Ah, pasok tay.
Ano ba ako ni Foreman?
Isa.
Yari ako doon.
Pasok. Ayan. Ulitin ko pa sa inyo, hindi po pilitan to. Gusto ko lang pamaranasan nyo ang ganda ng massage chair namin. Nakaka-relax at napakasarap sa pakiramdam habang ginagawa ng boss.
Sir. Boss, pwede magtanong, eh, saan po dito yung bilihan ng TV at saka ng mga rep, mga ganon?
Saan punta?
Eh, hindi, oh, kanin, ha?
TV tsaka rep dito sa Zion Philippines. Mga massage chair.
Hindi, boss, TV at saka rep, yung, basta, boss, hindi ko kailangan yan, boss.
Kaya nga, massage chair. Massage chair.
Wait lang, pinapaano po.
Hindi.
Uy!
Tara boss, dito ka.
Ay!
Boss.
Grabe ka naman, boss. Ang bihira ka.
Boss, dito kasi boss, marirelax ka. Marami kang massage chair dito, boss. Boss, masakit ba katawan mo?
Hindi, boss, okay ako, boss.
Ay, hindi masakit katawan mo?
Okay na okay ako. Masigla ako. Tingnan mo. Oh, hindi masakit katawan ko. Okay ako.
O tara, pasakitin natin yan.
Oy, oy, boss, boss, wait lang.
Ina mo.
Wait lang, masyado ka agresibo, <laughs> boss.
Hayop ka talaga.
Ang bihira ka. Sige na, titingin na ako.
Ay, ito boss, eh, ito, dito ba?
Ah.
Ay.
Ay!
Ah, di naman ako magpapaganito!
Boss, boss.
Ay, ito.
Ano ba ito po?
Boss, ano ginagawa niyo ba sa matanda, boss?
Ah, hindi. Inaano lang po namin para mas mapahaba pa yung buhay niya. Kasi, ito, nasasarapan siya, oh.
Boss, tingnan mo yung matanda, boss. Oh, parang hindi na kaya, boss. Oh, pinipilit niya popoin dyan. Pambira na ba kayo?
Uy, hayaan mo yan. Marketing strategy ang ginagawa namin. Wala kang alam sa business. Kupal.
Oh, hindi ako kupal, boss. Pambira ka naman. Ito naman.
Boss, konting kaalaman lang, boss, ah.
Ano, boss?
Number 1 ang zionphilippines pagdating sa mga massage chair.
Oh, parang pamilyar siya sa akin eh. Sa mga massage. Ay, oo, tama. Zion.
Oo, boss, yan naman ito, boss. Dito tayo. Ayan, nakikita mo yan.
Tingin nga, boss.
Por!
Oh.
Ah.
Tulong, Por! Hindi ako makauwi dito, Por!
Uy.
Kinulong na ako sa loob ng bahay, Por!
Hindi, hayaan mo yan. Dito kasi, boss.
Boss, ano yung boss eh? Parang ano.
Ano ba yun?
Por!
Uy, ano ba yun?
Hinanap na ako ni Foreman yung buhangin doon, di magagawa yung bahay. Di naman ako bibili niyan eh.
Sige, hayaan mo na.
Ano yung boss? Tinawag niyo lang din?
Eh, ano ko lang din dito, sana.
Oh, ang bihira kayo.
Eh, hayaan mo yan, kupal naman yan. Boss, ganito kasi, boss. Ito, nakikita mo to, boss?
Oh. Ito, ay.
Ayun, boss, oh.
Magkano yung boss?
Zion Recliner.
Recliner.
Boss.
Parang siyang tumba-tumba.
Oh, tumba-tumba, boss. Ilan, boss, oh?
Magkano siya, boss?
18,000 lang yan, boss, oh.
18,000. Ah, okay, boss, ah.
Oo, eh, pag pinatumba kita, pagkano lang ulo mo, 5,000 lang, loko.
Uy. Ay, boss, boss. Wait lang, boss. Ano yung sinasabi niyo?
Ha?
Pagbabanta yung ginagawa niyo, boss, ah.
Hindi, boss. Ito kasi, boss, tumba.
Tumba-tumba, tapos papatumba mo ako.
<laughs> Hindi, boss. Ito. Ayun, boss, oh, tumba-tumba, oh. Gusto mo yung katawan mo, itumba-tumba ko na.
Ayun, ayun. Ah?
Pag hindi mo binili yan.
Oy, huwag naman kayong ganyan, boss.
Boss, ang ganda niyan, boss. Tinan mo, wait lang, ah.
Oh.
Ayan, oh.
Ay, may ganun siya. Ganda nga, boss. Ang ganda nga. Pero kasi, sige, sige. Oh, nagpapasikat ka sa akin. Wait lang, ah.
Boss, wait lang, ah. Oh.
Nagpapasikat ka, oh.
Wait lang, boss.
Oh.
Ang ina, ang sarap sa pakiramdam.
<laughs> Ang sarap, boss, to. Ah.
Ano, bili mo na, akin na. Akin ang pera mo.
Hindi, boss. Wala. Boss, nagtitingin pa nga lang, boss, yung tao, eh. Pambihira ka naman.
Boss, ito ang tinatawag ni boss. Meron din kami rito ano, Himalayan Sauna.
Ano yung boss? Ano tawag niyan, boss?
Sauna.
Sona.
Oo. Yung mga dito nag-ano yung mga presidente.
Ah.
Nagsusona.
Boss, tingnan mo, ang sikip-sikip niya na para mag-sona dyan.
<laughs> Hindi, boss, ano to, boss? Yung ano,
Ah, alam ko na, yung sa ano, sa Tom's World, di ba, yung mga video okay.
<laughs>
Hindi namin kailangan yan, boss. Hindi kami magtatayo ng Tom's World.
Uy, boss! Nagdidesisyon ka ba?
Ano ba yan? Tingnan mo.
Dito, boss, kung gusto mo magpapawis, dito.
Ah, pambira ka naman.
Ayun, boss, oh, ayan, maganda. Baka sabihin mo, damitan yan. Walang damitan dyan, oh.
Hindi.
May damit ka ba nakita?
<laughs> Wala, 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 boss. Oh, nagagalit ka na naman. Pambira ka naman, bossing.
Sorry, boss.
<laughs> Grabe naman to sa Ay, di ko kailangan yan, boss.
Boss, ito, boss. Ito, ano, pinakabago namin labas, boss.
Eh, napakapawisin kong tao. Kahit nga naliligo ako, boss, may nagpapawisan ako eh. Gusto mo, papawis tayo.
Ano yung... O, tara!
Ay, hindi, boss. <laughs> Joke lang, joke lang. Ito na. Hindi ka na mabiro.
Hindi ka. Gago, papalag naman eh. Ay, dito pa tayo.
<laughs> Joke lang, boss.
Dito pa tayo. Yan, ano ko pa kayo.
Mabira ka naman. Oh, ate, kawawa naman.
Itutur ko pa. Sige. Hoy, hayaan mo yan.
Hayaan ko lang.
Eh, boss, itutur ko kayo dito, boss. Ayun, boss, oh.
Okay, boss.
Tingnan mo yung mga massage chair namin.
Ang gaganda na ito, mga bossing, ah.
Oo. Boss, ito, boss.
Gaganda ng mga to, ah.
Pakita ko lang sa'yo, boss. Ito, boss.
Ito ang tag 39,000 namin.
Eto, 39 lang to.
Oo, boss.
Expect ko dito, boss, ang mamahal na mga ganyan eh.
Hindi, boss. May iba't ibang presyo yan. Ba't ka ba nangunguna-nguna sa desisyon ko?
Ah, eto. <laughs> Hindi. Kaya,
Unang-una, hindi ka sales advisor. Ah, wala kang alam sa mga sales.
hindi, pasensya na kayo, boss. Opo, opo, pasensya na po.
Ang alam mo lang magkinupal.
Uy, hindi ako kupal. Huwag niyo naman ako husgahan. Hindi niyo pa nga po kilala eh.
Ay, boss, nandito kasi yung listahan dyan eh. Wait lang ah.
Okay, sige, boss.
Ah, ito, boss, 39,000.
39,000.
Oh, ito po yung pinakamura namin. Pero kung gusto niyo pa ng mas mura dyan, puking ina nyo.
Ah. Oy, huwag mo naman ako murahin, boss.
Sorry, boss.
Ibang mura yan eh.
<laughs> Sorry.
Ang bihira ka naman. Eh, ano?
Ito naman, boss, yung tag 55,000 namin.
55,000.
Oo, ano, bili mo na? Ilan? Balot ko na? Ilan bibili mo na?
Ay, hindi, boss. Wait lang, wait lang.
Babalot ko yan.
<laughs> Ako may balot mo, sisi ka lang. Mambihira ka, masyado kang... Eh, ano pinagkaiba niyan dalawa na yan, boss?
Ito, yung pinagkaiba nitong dalawa, pareho kasing masarap sa katawan yan eh.
<laughs> Pareho masarap.
Oo, ang ganda sa katawan niya, nakaka-relax.
Pareho, yan ang pinagkaiba.
Oo. Eh, ito naman, boss, ito, tag 55,000 to.
55,000.
Mm.
55, ito.
Ay, hindi, yun yung 55. Ito, 75.
55 yun eh. 75.
Oo, 75. Ito, 98,000, 130, 150K.
98. Ah, okay. Mukhang maganda rin itong 150K niya, boss, ha?
Oo, boss. Eh, maganda yan, boss. Ayun, oh, gusto mo, boss, ano, balot ko na. Ilang ganito yung ano, mabibilin mo?
Oo. Wait lang, boss. Wait lang, boss. <laughs> Pambira, wala ba kayo dyan, boss? Ano, yung paano siya mababayaran?
Ay, boss, eh, meron kaming mode of payment dito, boss. Ay, boss, papakita ko muna para sa ito.
Yung pinak... Eh nga, boss, eh, nakaano siya sa loob, eh.
Ayan.
Ano ba to? Uy, na-uncle ka pa.
Uy! Hindi mo nakita, no?
<laughs> Uy, nakita ko, ha, loko.
Ayan, boss, ito. Ayan, nakikita mo yan?
Ano yan, boss? Eto, oh, gaganda nga, boss, oh.
280,000, 380,000.
280,000 at saka 380. Oh.
Ano, boss? Parang ang mahal niya, eh, no?
Ang oo nga, boss.
Pero, boss, tanga na. Tignan mo naman yung madudulot sa'yo, nakasarapan sa katawan.
Oo nga, boss. Ayun nga rin, boss.
Di ba?
Iniisip ko, boss, parang yung niyaya mo ako dito. Tama nga, na wag na lang ako bumili noon kasi mas kailangan to ni, ano eh, ng nanay ko eh.
Di ba?
Tsaka ng lola ko.
Kailangan niya ng ina mo.
Oh, kailangan niya ng ina ko.
Oo, eh. Ano bibili mo?
Ah, siguro, boss, ano,
TV?
oo, TV at saka yung ano, yung washing na lang <laughs> siguro, boss, sa labas na ako.
Yung... Oy, oy!
Oy, bakit, boss?
<laughs> Kasi, boss, pag bumili ka nito, boss, ito ah.
Oh.
Ano to maganda tong spa na to? Ay, ano pa tawag dito?
Ay, oo nga pala, boss.
Massage.
Tatanong ko lang.
Ano?
Matanong ko lang, ha.
Ano yung boss?
Bibili ako na ito, boss, kung meron kayong may kasama na siyang ano, spa na yun, di ba?
Oh.
May kasama na siyang spa call.
Spa call?
<laughs> Oh.
Tang na, bastos ka.
Ah?
Anong spa call?
Oh, boss, anong bastos? Easy ka lang, boss. Hindi ako bastos. Spa call, boss, kasi iba spa tsaka video call.
Ah.
Oo, kailangan ko kasi video call yung mama ko. Hindi niya alam yung na nandito ako sa may ano, bilihan ng massage chair eh.
Kinabahan ako, boy.
Pambi.
Spa call pala. Habang nagpapa-spa ka, nagbibideo ko.
Oh, kung pwede ako mag-video call kasi sa iba bawal ka mag-video call eh.
Ah, okay. Tara, boss. Dito tayo, boss.
Ah, pambira ka naman, bossing.
Boss nga pala, boss. Ganito po.
Kasi boss, hindi ka pwedeng hindi bumili dito.
Oh.
Kasi once na pumasok ka na dito, required po kami na bibili dapat kayo.
Ganun, boss. Grabe naman kayo, boss. Required na talaga.
Oh, boss, kasi pwede ko kayo ipaban dito.
<laughs> Mabira ka naman, boss.
Ipopost ko kayo sa social media.
Eh, kayo nagpumilit sa akin pumasok dito eh.
Hindi, hindi.
Oh, <laughs> hindi.
Sabi ko walang pilitan eh. Pumasok ka bigla.
Eh, putang ina, pinapasok niyo ako eh. Natak niyo ako eh.
Boss, ganito na lang, boss. Ang mode of payment po namin dito, boss.
Oh.
Meron kaming card.
Okay.
Pwede naman cash.
Wala. Wala na akong magagawa. Wala na akong no choice. Andito na rin eh. Yan na, bibilang ko na si mama. Matagal ko na rin ito pangarap sa nanay ko eh.
Tangina, galit ka ba?
Oh, hindi, hindi. Easy ka lang. Ikaw pa yung nagagalit to. Ikaw na ngayon nagpumilit sa akin eh.
Hindi kala ko galit ka eh.
Hindi, sige na, sige na.
Boss, ganun mode of payment namin, boss. May cash, card.
Cash. Card.
Boss, kasi boss, pag kinash mo to, pwede naman, pero ikaw magbubuhat niyan.
Ito?
Oo, tangina, bigat-bigat niyan.
Eh, putang ina, pagkalaki-laki niya, mas malaki pa sa akin, hayop na yan.
<laughs> Kaya paano kaya yun? Pero boss, pwede mo rin naman siyang ano, pwede namin i-deliver yan sa inyo doon.
Ayun, pwede yun.
Oo.
Pwede ko ba, boss, pagka-deliver niyo, doon ko na lang bayaran. Okay lang ba yun?
Oo, pwede naman, pero magda-down ka lang.
Magda-down ako, boss?
Magda-down ka sa akin.
Ah, magkano naman, boss, yung down nun?
19K.
19K?
Opo, boss. Boss, yung 19K na yon, tangina boss, i-deliver ko yan doon.
Laki, boss, oh, wait. Oh!
Ha?
<laughs> Wait lang ha, wait lang, boss ha, para malinawan ako.
Ano?
Ulitin mo nga yung 19K na yon, sino magde-deliver?
Yung 19K na yon, kami na mismo, yung mag-sister na yan, kami na mismo magdi-deliver doon.
Oo.
Ako mismo.
Ikaw mismo.
Ha?
<laughs> Parang kinakabahan ako sa 19K ko, boss.
Ha?
Pambihira ka.
Boss, kakabahan kayo, di-deliver ko na nga doon. Kaya mahalaga, boss, ibigay mo na sa inyong pera mo.
Deliver, boss.
Dali.
Ah, sige, sige, boss. Wait lang, boss. Ito na, bibigay ko na sa'yo. Sigurado ka, boss, ha? Ay, sa bagay, ikaw naman mag-ano sa akin, eh.
Oh. Ako mag-ano, boss, boss, hindi pala ako nakapagpakilala sa inyo, boss.
Oo, ikaw naman. Oh, ano ba lang pangalan, boss?
Si Atan, boss, si Atan.
Atan?
Oo.
<laughs> Nice to meet you. Pangit pangalan mo.
Oh, boss.
<laughs> Ah, sales.
Sales, ano ako dito? Sales advisor.
Bakit ikaw magde-deliver? Eh, sa sales ka lang.
Ako bahala. Tangina, pa-deliver ko agad yan.
Grabe ka, boss Ethan, ha. Talaga malakas ako sa'yo. Salamat po, salamat, salamat.
Oo. Ano ba sa 19K?
Ah, doon ko na lang po ida-down siguro sa may counter.
Hoy, hoy, dito.
Ha? Bakit, boss?
Huwag sa counter.
Bakit?
Sa akin na. Sa akin mo na ibigay dahil, tangina, ako na magdi-deliver eh.
Bakit naman? Eh, sa bagay, sa lumo rin ako, boss, eh, na.
Sasali. Tangina.
Eh, boss, thank you.
Wala ka naman tiwala, loko.
Boss, di-discountan mo ako dyan, ha?
Ako bahala.
Yun, tangina. Thank you, boss. Ah, ito na lang, boss. Uy, wait lang, ha. Ito, boss. Parang saya-saya mo, ah. Parang saya-saya mo. <laughs> Natuwa ka masyado, ah.
Hindi kasi, siyempre, nagkaroon kami ng sales. Sino ba naman di sasaya?
Ah, oo, sabagay, sabagay.
Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 19.
Ay, bilis bilang.
19,000. O, boss, balik ganito.
19,000 na yun, boss.
Oh. Oh?
Uy, nilagyan mo na sa bulsa mo.
Hindi, boss, bali ganito, boss. I-deliver ko siya sa inyo.
Sa amin. Ah, sige, boss, pilapan ko na.
No, Ah, sige na.
Pilapan ko na yung ano.
Alis na po kayo.
Ha? Boss? Boss!
Ah, tara na.
Boss!
Boss!
Boss, ba't mo kaya pa napalabas na?
Ano ba?
Boss, wait lang, boss. Wala man na ako pipilapan dito. Yung mga details ko para alam nyo siguro kung saan nyo di-deliver. Eh, booking na, baka papalabasin mo ako, di-deliver mo, hindi mo alam kung saan ako.
Alam ko yun. Alam ko bahay mo. Alam ko bahay ni mo.
Alam mo yung bahay ko?
Oo.
Eh, paano mo nalaman, boss? <laughs> Alam mo ba? Hindi nga.
Hindi, alam ko yung bahay mo ba?
Ngayon lang kita nakita, boss. Alam mo yung agad yung bahay ko. Hindi ko pa binibigay yung details ko sa'yo, boss, eh.
Tangina. Mabibi... Sige, ako na nga bahala doon. Magsisearch na lang ako.
Boss, paano mo ko nakilala, boss? Eh, kailangan yan, boss. Pag nag-down ako sa'yo, meron akong pipilapan kahit yung address ko man lang, tas pangalan ko, buong pangalan ko, mga ganun, boss.
Ano, dati na yun eh. Ano, dati nga, sinusulat lang sa bato eh. Hayaan mo na. Usapang lalaki naman to eh.
Boss, pera ko Usapang lalaki, boss, yung pera ko nasa iyo. Parang tinatarantado niyo ako niyan eh.
Ibibigay nga, di-deliver nga, doon nga.
Doon nga, boss. Boss, alam mo, boss, kinukupal mo ako, boss, no?
Eh, hindi ko kupalin. Ba't kita kukupalin eh? Andito ako sa zionphilippines.
Eh, boss, eh, wala naman ganyan, boss, eh. Ay, iba na yung ano ngayon, iba na yung teknolohiya ngayon. Kailangan mo ng identity, boss, para ma-deliver yan. Pambira ka naman, boss. Tinatarantado mo na lang ako eh. Babawiin ko na lang yan, boss. Amin na.
Boss, hindi mo na pwedeng bawiin, boss.
Bakit?
Dahil pinaghandaan ko na yung 21 birthday ko.
<laughs> Ano? Pinaganda mo na yung birthday mo agad?
Eh, hindi, hindi pala. Basta, boss, ihatid ko na lang doon. Ha?
Boss, hindi, boss, hindi, boss. Tinatarantado niyo ako, boss, eh. Pambira kayo. Parang may natatandaan ako sa inyo, boss.
Ano na naman yun?
Para kasing kahit saan ako magpunta, parang sumusunod sa... Parang lagi akong ginagago, boss, eh.
Sino kaya yun?
Hindi ko rin kilala, boss, yung makulit na lalaki yun. Baka, ano, ang ganda ng jacket mo naman, boss.
Ay, oo, eh, ito yung ano namin para maganda yung pagkakano namin sa customer. Formal na formal kami.
Oo, parang Formal na formal nga, boss. Eh, boss, ganda ng quality, oh. Baka pwede, boss, patingin nga ako, boss, ng jacket niya.
Oo, ganda. Ah, tatry mo?
Oo, tatry ko, boss.
Ano, mag-apply ka dito?
Hindi naman, boss, kasi parang saan yung pinagawa tong gantong jacket?
Maganda yun, boss.
Boss!
<laughs> Boss!
Boss! Pambira, ikaw na naman yan, boss!
Bossing!
Ikaw pala yan, ba't nandito ka, boss?
Boss, kamusta ang buhay-buhay, boss? Ano ang atin?
Ano ang atin? Anong atin mo yung mukha mo?
Ano yun, boss?
Sasapakin kita eh.
Aray nako!
Pambira. Oh, aray nako, boss. Amin na, boss, yung 19 ko.
Ay, Ay, nga pala.
Pambira ka. Paano ka nakapasok dito?
Boss, zionphilippines, boss, eh, number one yan sa mga massage chair.
Number one talaga yan sa massage chair.
Oo.
Eh, paano nakapasok ang isang kupal na katulad mo dito, boss? Ayun yung pinagtataka ko.
Tang, grabe ito magtatag ng angas na.
Ay, <laughs> ako pala yung maangas.
Tara, boss. Ah, tara.
Ano gagawin, boss?
Ibibigay ko dito yung ano mo.
Yung chair ko, ibibigay mo.
Ah.
Pambira ka. Ay, boss, boss, boss! Boss!